Hi guys, welcome back dito sa aking YouTube channel. At sa mga bago pa lamang dito sa aking YouTube channel at hindi pa nakalike, palike naman ang video na to. Pasupport naman guys no nitong ating munting channel. At marami tayo dito i-share na pagkakitaan no, na pwede tayong kumita ng extra income kahit nasa bahay lang tayo. Yan, sa video na to guys is tuturo ko naman sa inyo or pag-uusapan natin kung paano nga ba maglagay ng yellow basket sa ating mga video bilang isang TikTok affiliate. Yan. Pag-uusapan natin about TikTok affiliate, no? Lalo na sa mga gustong kumita sa pagiging TikTok affiliate. Panoorin nyo ng buo ito guys, no? At tuturo ko sa inyo na step by step dahil napaka-importante nito na alam ninyo kung paano ba maglagay ng, ng basket sa mga video natin or link ng product, di ba? Para once na maklik nila yung link ng product sa video natin is madali na silang uh, bumili. So yun, madali lang to. Napakadali lang nito kaya uh, huwag kayo mag-skip guys ha, para alam ninyo yung step by step kung paano ba ilagay yung link sa mga video natin. Maraming baguhan na hindi pa rin alam no kung paano ba ilagay yan sa mga video natin. Bago tayo magpatuloy, mag-like and mag-subscribe ka muna. So huwag na natin patagalin pa, punta na tayo sa tutorial. Let's go! So yun, sa video na to guys, ituturo ko sa inyo ng step by step no kung paano nga ba mag-upload ng video dito sa TikTok with Yellow Basket. Yeah, para sa mga hindi pa alam kung paano maglagay ng yellow basket no or link ng product sa mga video natin. Siyempre yung video na lalagyan natin is yung may product tayo na pinopromote. So yun, punta na tayo sa ating TikTok account. So yan, pag nandito na, siyempre click natin to guys, itong plus para makapag-upload tayo. Okay, nandito na tayo. And kukunin ko lang yung akin ditong video na na-edit na. Siyempre dapat may naka, uh, nakaabang na tayo dito guys na na-edit na natin na video na nagpo-promote tayo ng product. So to, click ko na to. Panoorin nyo hanggang dulo ito guys ha, para wala kayong makaligtaan na detalye. So lagay na tayo ng title. So pag nakagawa na tayo guys ng title, lalagyan din natin ng hashtag. So siyempre sleeper. Yan, basta uh, kumbaga yung hashtag nyo is about dun sa product na ina-upload din nyo. So pag nakagawa na tayo guys ng ano, kumpleto na, bali limang ano lang yan, hanggang limang hashtags lang yan, is punta na tayo dito sa ano, sa add link. Dito na tayo maglalagay ng yellow basket. Yan, makikita niyo yung yellow basket. Once na wala pa kayong six hundred followers dito, wala kayong makikita ng yellow basket dyan. Kailangan may six hundred followers muna kayo. So ngayon, hanapin natin dito yung product na i-add natin. So ito yon, click natin itong add na to.
Okay. Ngayon is, pwede nyo pa, kung gusto nyo palitan to, yung product name, okay lang yan. Okay lang din naman na hindi. Halimbawa, uh, try natin palitan. I-delete natin to. Yan, pwedeng ganyan. Then, click natin ang add. At malalagay na yon dun sa ating uh, video na to. So ngayon guys, siyempre ilalagay natin ng thumbnail to. Pinakamahalaga dito sa mga video natin. Yan, click natin tong edit cover. Pwede kayong maglagay dito ng text. Yan, pili lang kayo dito. Ito sa baba na to. Kung gusto niyo text lang. Pero kung halimbawa, marunong naman kayo gumawa ng thumbnail sa ibang ano, halimbawa sa Canva or sa CapCut, gagawa kayo ng thumbnail, pwede naman, i-upload natin yon. So, eh, kailangan may nakaabang na rin kayo na thumbnail. So, click natin itong upload. Kukunin ko dito yung aking ginawa na. Yan, katulad niyan. Diba? Yan yung gawa ko na. Diba? Then, save natin. O, diba? Meron na tayong video. Okay na yan. Diba? E, ang gagawin natin, ipopost. Kailangan na natin i-click yung post para ma-post na. Diba? O, meron na tayong video with yellow basket. Ganun lang kadali maglagay ng yellow basket. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung mga may yellow basket na na video ko. Ito kasi ilalagay ko muna sa drafts. Yan, naka-drafts na. So, ganito guys ha, yung video na may yellow basket. Click natin yung isang video.
Pag matagal ang slipper yung hanap nyo, try nyo to.
So, makikita nyo dito yung ano, yan, sa ginagalaw natin.
Grabe, napakaganda pala nito mga boss. Naghanap ba kayo? Pag matagal ang slipper yung hanap nyo, try nyo to.
Ipapakita ko sa inyo. Click lang natin yon. Yan. Di ba makikita nyo yung yellow basket sa ating mga video.
Grabe, napakaganda pala nito mga boss. Kitang-kita nyo naman, sa spike pa lang.
Yan, makikita nyo yan dito.
Ito talaga yung may
Experience mo na ba? Makikita nyo yung ano yan dito.
Grabe oh. Sa spike pa lang niya, talagang panalo na.
Yan, click nyo lang yan.
Mapapansin nyo naman. Ito na nga pala mga boss yung ating biniling chinilas, no?
Ito yung yellow basket, di ba? View product. Yan, pag nag-click yung ating mga uh, ano dyan, customer, click yung buy.
Dito sa TikTok. Napaka-quality din pala nito. So first time kong bumili nito dito sa TikTok.
Yan.
Yan, mapapansin nyo naman, color black yung binili natin.
Doon na tayo magkakaroon ng commission pagka bumili na sila, di ba?
Iguanas nga pala yung tatak niyan mga boss.
Oh, yan, ganyan kaganda mga boss.
Yan oh.
Ganun lang kadali guys maglagay ng uh, yellow basket sa ating mga sa ating mga video dito sa TikTok. So yung ganun lang guys, napakadali lang naman maglagay ng yellow basket sa ating mga video. Kaya kung may katanungan kayo guys about dito sa TikTok affiliate, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawan din natin mga tutorial yan. Lalo-lalo na sa mga baguhan pa lang din sa pagiging TikTok affiliate. Yan, gagawan natin ng mga tutorial. Kaya huwag kayo mahiyang mag-comment no sa ating comment section at sasagutin natin yan. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin no, at kung nakatulong sa inyo yung video na to, don't forget to like and siyempre, pa-subscribe na din. Pa-hit na rin guys no, ng ating notification bell para sa tuwing may panibago tayong tutorial video na i-upload is magno-notify agad sa inyo. So yun, maraming salamat sa panonood. Kita-kits lang tayo sa next video.